Hello guys! Good morning! Gusto ko sanang magtanong kung nakaranas din po kayo ng ganito, yung pamumula po ng mata dito banda. Ito hindi na, medyo naglighten na siya. Pero nung unang araw nito, ngayon eh pangatlong araw na to. Yan, kaya medyo lighten na siya. Pero po nung unang araw, sobra pong ano nito, sobrang pulang-pula talaga. Wala ka naman po mararamdaman, hindi naman to, wala ka mararamdaman na masakit or makati. Wala po talaga, as in. Di ko nga to napansin. Nasa galaan pa ako noon. Ngayon, napansin ng kaibigan ko, ng kasama ko na namumula daw yung mata ko. So, tiningnan ko sa salamin. Eh, yung pagtingin ko, yung ganun. So, <laughs> hindi ko siya napapansin. Dito pala siya. Ayun. Hanggang sa pagdating ko nga sa bahay, napansin din ng mga anak ko na namumula siya. So, ito po ay hindi na bago sa akin, yung pamumula ng mata. Kasi last year, nangyari na din to sa akin. Nagkaroon din ako, nabother ako noon, nung una. Kasi una kasi, dami ko na iniisip kung ano to, kung magpapa-check up ba ako. Kung magpapa-check up naman ako, ang problema, <laughs> walang pampa-check up. Saka nagwo-worry ako baka sabihin, ganito, kailangan ka na operahan sa mata, kailangan ano. <laughs> Natatakot ako. Kaya hindi ako na nagpa-check up kasi wala naman nga ako nararamdaman. Hindi siya masakit, di siya makati, kahit sa sarili ko wala naman, hindi naman ako nahihilo. As in talaga wala, normal lang talaga. So, ang ginawa ko, bumili na lang ako ng eye drops para sa red eyes. Yun na lang po yung ginawa ko noon. Nawala naman yun after 1 week, yun, nawala po siya. Pero nag-search ako, syempre, nag-search tayo anong dahilan. Ito daw po eh maaring dahilan ng sobrang init, galing ka sa initan, tapos bigla pumasok sa malamig, aircon or sasakyan, aircon, ganun. So ganun nga po, nangyari nga po yung nagawa ko nga po yung ganun. Na napakainit tapos sasakay ng aircon. Yun. Saka sabi din po, tumaas ang blood pressure. May high blood po ko. So siguro yun din po. So kayo po, pag nakaranas po kayo ng ganito, wag po kayo matakot. Kasi kusa naman po yung nawawala. Gawin nyo po, yun din, eye drops na lang po na pang red eye. So naglighten na siya, kaya pang ano ko na to po, 3 days ngayon. Ayan.
Hindi na po siya gaanong mapula. Noong una talaga pula, as in pulang-pula talaga yan. Pulang-pula talaga siya na wala kang makikitang puti. Pula talaga. So, ayan guys. Sakali maka-experience kayo ng katulad ng ganito sa akin, huwag po kayong matakot, saka huwag kayong mag-alala. Yan lang po. Sana nakatulong. Salamat!